Muling nasilayan ang lumang bayan ng Pantabangan sa Nueva Ecija dahil sa patuloy na pagbaba ng water level ng Pantabangan Dam. Apektado ng agrikultura dahil kulang ng tubig sa mga palayan. Nasa frontline ng balitang yan si Shyla Francisco.
Sinong mag-aakala na sa ilalim ng malawak na katubigan na ito sa Pantabangan, Nueva Ecija ay mayroon palang natatagong isang lumang bayan? Dekada setenta nang sinadyang palubugin ang naturang bayan para bigyang daan ang konstruksyon at operasyon ng Pantabangan Dam. Lulubog lilitaw ang lumang bayan, depende sa lebel ng tubig sa dam. At ngayon ngang bumaba ang tubig, muling sumilip ang sementeryo at simbahan ng nalubog na bayan. Nasa one hundred seventy-five point six five meters ang antas ng tubig ngayon sa Pantabangan Dam. Mas mababa ito sa minimum operating level. At pinangangambahan pang aabot sa low water level sa katapusan ng buwan dahil na rin sa El Nino.
Siyempre, yung mga ganyan, ano, magbabawas na ng mga allocation yan. Pag ito umabot ng one seven one, stop na. Wala na silang activities.
Kakambal ng problema ng tubig sa Pantabangan Dam ang kuryente sa Luzon Grid. Nakadepende kasi sa tubig ng dam ang kuryenteng mapuproduce ng tatlong hydroelectric power plant. Bagamat wala naman itong epekto sa supply ng kuryente sa Luzon, itinuturing na critical level kapag mas mababa na ang tubig sa minimum operating level na one hundred seventy-seven meters. Partikular ang sektor ng agrikultura sa mga pinakaapektado ng pagbaba ng tubig sa dam. Kabilang dyan ang mga mangingisda dahil sa kumukonti ang mga pangisdaan. Gayon din ang mga magsasaka na umaasa sa dam para sa irigasyon. Sa taya ng National Irrigation Administration, nasa siyam na libong magsasaka sa higit anim na libong ektarya ang apektado, lalo't di na napatubigan ang palayan. Pero paglilinaw nila, hindi ganoon kalaki ang epekto, lalo't naagapan naman nila ito.
Uh, in-advise namin, magtatanim sila ng high-value crops or mga other crops such as watermelon, uh, onions, ganon, mga munggo. May mga ilan-ilan lang naman, ma'am, na talagang sinabihan na namin, pero syempre gusto pa rin nilang magtanim ng rice kasi uh, medyo alam naman natin na tumaas ang bigas ngayon.
Nakahanda naman ang Task Force El Nino na magpaabot ng financial assistance at food packs sa mga magsasaka at sa mga pamilyang apektado na matinding init. Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.